Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Dadalhin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa lahat ng lalawigan sa Pilipinas ang B P S F Service Caravan o Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Pinangunahan ng Pangulo ang paglulunsad ng B P S F sa bayan ng Nabua, Camarines Sur noong Sabado. Kasabay nito ay inilunsad din ang programa sa Laoag, Ilocos Norte na pinangunahan ng anak niyang si Ilocos Norte Representative Sandro Araneta Marcos the third. Inilunsad din ito ni House Speaker Martin Romualdez sa Tolosa, Leyte at ni Special Assistant to the President Anton Lagdameo sa Poblacion, Monkayo, Davao de Oro. Layunin ng B P S F na ilapit sa iba't ibang komunidad ang mga serbisyo ng gobyerno, kabilang ang mga flagship program tulad ng Kadiwa ng Pangulo, Passport on Wheels, Driver's License Registration at iba pa. Sa isang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na isa ang B P S F sa mga inisyatibo ng administrasyon para bigyang pag-asa ang mga Pilipino sa pamamagitan ng pagpapaabot ng mga serbisyo ng gobyerno sa mga probinsya. Ayon naman kay Romualdez, mahigit anim na pung serbisyo ng gobyerno ang dala ng B P S F sa walumpu't dalawang probinsya sa bansa. Kabilang sa mga serbisyong dala ng caravan ang pangkalusugan, kabuhayan, edukasyon, tulong na legal, enrollment sa ayuda, pabahay, financial assistance, pag-aayos sa mga papeles at iba pa.
Asahan po ninyo na patuloy naming pagbubutihin ang aming paglilingkod sa bayan. Iisa po ang ating hangarin na maisulong ang bagong Pilipinas na maipagmamalaki nating ipamana sa ating mga anak at sa mga susunod na henerasyon. Sa tulong ninyo, mapapag, mapagtatagumpayan natin ang anumang mga hamon sa buhay. Basta't nagkakaisa, walang pagsubok o kahirapan ang hindi natin kakayanin.
Sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, sinimulan na ng Department of Social Welfare and Development ang pamimigay ng cash assistance sa mga sari-sari store na apektado ng ipinatupad na price cap sa bigas. Katuwang ang Department of Trade and Industry, magpapamigay ang D S W D ng ayuda sa mga benepisyaryong may-ari ng sari-sari store mula ngayong araw hanggang sa Setyembre twenty-nine. Bago ito, nakapagpamigay na ang D S W D ng ninety-two point four million pesos bilang tulong pinansyal sa mahigit anim na libo't isang daang micro at small rice retailers. Matatanda ang ipinatupad ni Pangulong Marcos ang forty-one pesos na price ceiling sa regular milled rice at forty-five pesos sa well-milled rice sa ilalim ng Executive Order thirty-nine.
Tiniyak ng Department of Education ang kahandaan ng mga guro para sa pagtuturo ng revised K twelve curriculum na Matatag Curriculum. Ayon sa DepEd, natapos na ng mga guro ang kompletong training para sa panibagong curriculum. Ipatutupad ng ahensya ang inisyal na implementasyon ng Matatag Curriculum ngayong araw sa tatlumpu't limang paaralan sa National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Visayas, Soccsksargen at Caraga. Sa ilalim ng Matatag Curriculum, ang mga aralin mula kindergarten hanggang grade ten ay tututok sa limang foundational skills gaya ng language, reading and literacy, mathematics, makabansa, good manners and right conduct. Una nang nagpahayag si DepEd Director Jocelyn Andaya ng Bureau of Curriculum Development na magiging gradual ang pagpapatupad ng bagong curriculum. Suspendido pa rin ang klase sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Batangas, Cavite at Laguna dulot ng volcanic fog. Sa Batangas, walang pasok sa lahat ng antas sa Laurel, Malvar, Mataas na Kahoy, Santo Tomas City at Tanauan. Sa Cavite, walang pasok sa lahat ng antas ng paaralan sa Alfonso, General Emilio Aguinaldo at Tagaytay. Sa Laguna, kanselado rin ang pasok sa lahat ng antas ng paaralan sa Cabuyao, Calamba at Los Baños. Samantala, nananatili pa rin sa Alert Level one ang Bulkang Taal ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ito ay dahil nasa mababa pa rin umanong antas ang pag-aalboroto ng bulkan. Gayunpaman, ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa permanent dangerous zone ng Taal Volcano, partikular sa main crater nito at sa fissure o bitak na matatagpuan sa Daang Kastila. Ipinagbabawal din ang pangingisda sa Taal Lake at ang paglipad ng mga eroplano malapit sa bulkan. Ayon pa sa PHIVOLCS, posible pa ring sumabog ang bulkan sanhi ng gas at makaranas ng volcanic earthquakes. Maaari din anyang makaranas ng ashfall. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.